Oh, mag-hi kayo sa vlog. Mag-hi ka sa vlog.
Hi! Nandito sa ako ng kutsinta order, tsaka sapin-sapin. Hello guys, Happy New Year sa inyo. Kamo.
<laughs>
Vlogger na si nanay.
Ginagawa mo?
Eto na ang aking cochinillo! So, ma'am, pipiliin ko tayo ng joke. Tapos pandesal na may itlog, saka yung mga
Naghugas.
Tagahugas na. Tagahugas na pala.
Ay, outfit check. <laughs> May tagahugas, tagaluto, tagakain.
Every year-end, a tradition that will never be absent from Filipino families ay ang arrangement and preparation ng twelve types of fruits every New Year. Ang nakasanayan natin na to ay symbol of abundance, luck, and hope for the coming year. Kaya naman di talaga nawala sa listahan namin kanina pag-grocery itong iba't ibang uri ng fruits na ito na nga inaayos namin. Sobrang mahal nga pala dito ng lechong baboy, kaya naman since marunong naman kami magluto, kami na nga lang ang nagluto niyan. Sobrang linamnam.
Ano ba ito binubuksan?
Wala ka, ate, huwag mo itapat sa mukha mo. <laughs> It's Siyempre pag New Year, meron dapat wine, diba?
Scary! Kung paano?
Kaya lang since takot akong magbukas, hala ate, ikaw magbukas niyan. Pumuputok daw kasi yan. Kaya sobrang tago ako sa gilid and lag inaasar ko siya na siya na lang magbukas para pag tinamaan siya na lang, hindi ako.
Hihilahin mo lang. Yan, yan. Hihilahin mo lang yan! I'm scared! I'm so scared! Yan. Meron yan! Oh my gosh! Be careful! Hindi ko alam yung mo yan. Okay, sa labas sa corridor. Okay. Pumutok yan. Yan, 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 yan. Yan, yan, yan. I cannot! Yan, sige. Ano mo? Pag ko, ano nangyari? Yan, mo. Oh my God. Yan na. I'm scared. Wala pa ako nita. Ay, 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 ay. I'm so scared! I cannot, I cannot. Pero talaga pumutok talaga sa ganyan daw yun. Hindi naman malaki na yung pork, oh. Go!
Ganun lang naman pala. Kala ko naman.
Takot nga ako eh.
Buisit!
Oh, diba?
Buisit!
Oh, okay.
Aray ko, ang sakit ginanong-ganon ko pa. Meron palang butas dito. <laughs> Eh, it's a fake.
<laughs> Ayan.
Aray ko.
It's a pay.
Mmm, yummy.
Ah, it's yummy, yummy. Sige nga.
Saan ang glass?
Andun. Sa ano? Cabinet.
Wala naman wine glass dito.
Wala. Meron dyan. Wait. Kain na!
Ah!
Kain na!
Wag na.
Sarap.
Asan si Sharat?
Wala, may pasok yun.
Anong oras? Anong oras siya?
Wow!
Anong oras siya?
Sumubo, sumu
Mamaya pa yun ah.
You ka na.
sumundot ka muna dyan.
Uy, mamaya na ako. Sabay na tayo kumain mamaya pag out ko.
Ah.
Para ano.
Sumubo ka muna ng pansit ah.
Para ano kayo, may kasabay.
Visit ka.
Kaya nga, ma'am. Hindi ka na muna sumubo dyan.
Baka matraffic yan, ha?
Oo nga eh.
Ayan.
Kasalanan nyo pa.
Hindi na yan. Wala naman yung gagawin doon. Nakatayo lang yung bunga nga yan.
Oo, mag-
Kaya pinatay ko na, lamig
Dito ka muna sa camera.
Ma'am Jo, ewan ko na lang kung di pa ako swertehin.
Oo nga, polka dots na lahat yan.
Grabe na to.
Lahat na.
Polka dots na to lahat.
Pati panty mo dapat ginawa ko polka dots.
Ay, oo, extra off pala yon.
Mm. Sarap?
Closer ka pa rin.
Sarap ba?
Mm, seven.
seven P M.
It's my cooking.
O, di sumabay ka sa amin.
It's my cooking.
Magsimba.
Ah.
Si Sharat, anong pasok?
Ay, alauna yun.
O di wag na siyang sumama magsimba. <laughs> Mag ano lang ba?
<laughs>
Magdadaan ng simbahan.
Uma maaga ka umuwi para magsimba tayo. Pwede na naman ata mag alas tres
Oo.
Mm.
umuwi eh.
Mag alas tres ka na.
Ako ba yung ano? Ako ba?
Kala ko ni Tita Jo.
Kamayan mo na.
Ako yung, ako yung rush ng ano.
Kaya nga.
Pag nag-rush na lahat, ako yung huli.
Puro kayo rush.
Bakit?
Ha? Ako yung, ako yung uwian.
Ayan.
Oh, mag-lip.
Wow.
Ma'am Jo, oh.
Wow.
Mag-lechon na ako.
Jo! Mag-slice ka na para ano, pag...
Hindi na ako papasok.
Huwag ka na pumasok, oh. Diba?
Sige na, kulit mo.
Kumain na tayo!
Picture natin to.
O, tagay ka muna!
Makikita ka na.
Cut the cake! Oh!
Oh, oh, oh,
Diba?
Oh, swerte, swerte, swerte.
oh. Yo!
Mm.
Oh!
Oh, wow.
Oh!
Juicy yan.
Tapos, hindi mo na kailangan mag-lip gloss.
Sarap niyan. Hindi na. Ayan, gano'n ka lang.
Oo.
Ah, gano'n lang.
Gagaya ng pinaka-lip gloss mo.
Ay, putragis. Ayan na!
Mm.
Wow.
Kayo naman si Ma'am Jo para di malate.
Mm.
Okay.
Putragis na yan.
Kainin mo yan.
Sarap.
Kainin mo yan.
Halina kayo,
Asan yung baon mo, ma'am?
Ha?
halina kayo,
Dapat dinala mo yung baon mo.
Ay, wala. Bini- inilagay ko dun sa lamesa namin.
halina.
Kahit yun meron kaming handa.
At least kahit meron kayong
Bahana talaga.
Ayan, simpleng handa lang naman pero paniguradong busog kami lahat. It is after all our last meal of the year. From appetizer to a shimmering champagne cocktail na pinaghandaan talaga namin para mapagsaluhan ng maliit na family namin dito sa Dubai. Buti nga at nakatawid si ate from her work sa Saudi. Good thing na rin kasi uh, malapit lang ang Saudi dito. I think it's just one hour flight.
We're here waiting for the fireworks.
Inilawan na! Inilawan na!
This is the countdown.
Countdown.
Yes.
Parang may tao, grabe.
Ang daming tao, lumalabas na sila.
Ayan o.
Two minutes, guys!
Ta eh, video mo ba?
Ayan, daming tao sa baba. Video calls over here. Hello!
One minute!
Hello. Hello.
One minute, guys! One minute, one minute.
Happy New Year!
Fifty seconds!
Happy New
Ah! Happy thirty seconds!
Ayan na.
Magja-jump ako, guys! Magja-jump ako, guys!
Besa na, besa na. Mag-jump ka.
Wala pa, wala pa, wala pa.
Hindi ako magja-jump pag gaganto ko para lang eh.
twenty! nineteen! eighteen!
eighteen, seventeen,
Teka lang, okay mag twelve! ten!
Meron bang countdown?
nine, eight, seven, six, five, four, three, two, one!
Five, four,
Atas, atas. Ayun na, ayun na!
Ayan na!
Ayun na! Ayun na!
Be, pakita mo, be. Pakita mo sa kanila yung fireworks.
Ano kasi yung phone ko isa?
Happy New Year!
Yay! Burj Khalifa! Nakikita nila, be? Hindi ata nakikita.
Oh, kita, kita, kita.
Yay!
Happy New Year! Thailand!
Woohoo!